Ano pala yung body complaint niyo, sir?
Ito lang, yung pagkatapos ko mag-basketball, medyo nasakit to.
Mm.
Parang ngalay.
One-sided lang.
Oo, isa lang.
Or sa gitna?
Isa lang dito.
Isa lang.
Parang dito. Yung ano dito.
Ilang linggo na?
Hindi na, ano siya, nawawala siya pagkatapos ko lang mag-basketball.
Pag every time nagbabasketball, sumasakit siya pagkatapos.
May time na wala.
May time na wala, may time na meron din.
Oo. Mm. Yun lang.
May movement ba siya na pwede natin gawin ngayon na natitrigger? Like, tayo daw kayo, sir.
Wala naman.
Try niyong lumiyan.
Wala naman.
Tayo po. Side to side. Meron.
Ito, dito konti.
Anda. Okay. Sir, patanggal ako ng damit sa taas, sir. <clears throat> Mukhang spasm to ata.
Tapos may time nung nakaraan na parang nalamigan. Hindi ako makabangon ng ayos. <laughs> Paano ba, sir?
Dapa, sir. Pababa din ako ng kamay. Ah, dito lang to, sir. <clears throat> Check natin na ibabaw nito. Ayun lang. Okay. May masakit.
Wala.
Dito.
Wala.
Pero ito, sir. Ito, sir. Isa to sa mga cause.
Ano kaya?
Spasm to, sir. Malamig-lamig.
Mm.
Nasa pinakailalim to. Kaya ito siya. Kaya siya may mga time na wala, may mga time hindi. Halimbawa, malamig ang panahon.
Mm.
Hindi to ganong stretch pag ginalaw mo to. Area na to. Ito yung gagalawin ba, tumatakbo ka. Walang bumababa dito. So ito yung magrereklamo.
Okay. Mm.
Kasi ipit siya dito. So ito yung dudurugin, tapos i-adjust natin.
Okay.
Ako lang. Hinga malalim. Labas. Ako lang, sir. I-relax mo. So, Sir, sideline position, tagilid tayo, harap sa akin. Gilid, usog tayo. Nice, okay. Down, bend the knees. Kabila. Nice. I-relax mo lang sila. Ako na mag-iipit. Lower back mo. Pa-elbow mo siya. Para tuluyan siyang mawala kasi after 3 to 4, 5 days, baka may matitira pa dyan. Pero pwede mo din siya ibalik dito. Kung gusto mo kami yung tuturo. So kahit sino niyan sir, kahit si partner mo, kapatid mo, pa-elbow mo lang yung nasa gilid. Mapapansin mo yung likod lang yung tumutunog kasi siya lang yung medyo contracted. Relax. Sir, atras tayo, sir. Yeah, so, sobra. Okay, relax. Hinga malalim. Labas.
Kamay dito dalawa. Okay, wag mo umersa, sir. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Bitaw. Okay, last tayo, sir. Dito yung ulo mo, higa ka tihaya. Dahil pahawak ako dahil. Angat ng ulo, sir. Okay, relax. Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Sir, close your mouth lang. Huwag ilalabas yung dila, baka makagat and huwag ka agad babangon after nito, ha. Hinga malalim. Labas. Ayan, sir. Pwede na, sir. Tapos, check natin, sir, yung masakit kanina na movement.
Mhm.
Umuwi yung palyad ba yun o pasay? Check mo kung nagbabawas ba.
Pasay. Wala naman na, sir.
Wala na.
Mm.
Sir, okay. Yun siya dahil muscle spasm, sir. After nito, 3 to 4 days, magkakaroon pa yan ng magandang changes. Magbabawas, magbabawas pa siya.
Mm.
Ngayon, kung may matira man, pwede mo siyang ipadurog after 4 days. Pa-elbow mo lang yung area na to, sir. Yung gilid lang.
Mm, yan, yan.
Gilid lang. Hanggang dito, sir.
Mm.
Kapal yan siya dyan. Padurog mo ng padurog. Parang buo kasi yan siya, pero dapat hindi yan siya buo. Dapat pag dinig mo, smooth lang lahat yan siya.
Mm.
Kasi once na tumigas ulit siya, kukompress niya yung spine, magkakaroon na naman ng problema yung likod.
Yun na naman, oh.
Bababa na naman siya. So, kahit padurog mo lang ng padurog niyan, every 4 days, every 4 days, 5 to 10 minutes lang. Or pwedeng kang pumunta bumalik dito sa amin.
Ah.
Okay. Okay na, sir?
Okay na ho.